Maaalala ka niya at babalik sa iyo muli ang iyong ex at mas mamahalin ka pa niya, mas higit pa nung una kayong nagkakilala. Kung magkasama naman kayo sa isang bubong at hindi kayo hiwalay, pwede mo rin itong gawin para ikaw lagi ang iisipin niya, ikaw lagi ang maiisip niyang uuwian. Gawin mo ito sa araw ng Biyernes lamang bago ka matulog. Kahit anong oras, basta pag malapit ka nang matulog, gawin mo na ito. Kumuha ka ng larawan ng inyong target. Printed picture ang iyong gagamitin, hindi pwede yung sa cellphone. Tapos kumuha ka ng isang kandilang pula. Okay lang na gamit na, pwedeng mahaba, pwedeng ito. Sindihan mo itong kandila, tapos ipatong mo sa mukha o sa larawan ng inyong target. Tapos sindihan mo ito. Habang nakasindi si kandila, banggitin mo ang mga salitang ito nakikita mo sa screen ng 3 beses. Tapos, hayaan mong matunaw si kandila, hayaan mong yung wax mapunta sa picture ng inyong target. Tapos, matulog ka na. Kinaumagahan, kunin mo si wax at ang larawan, ibaon mo ito sa lupa. Pwede mo itong gawin kada Biyernes bago ka matulog.